Nagtapok sa Oval Gymnasium ang mga lain-laing langyaw gikan sa managlahing nasud nga nagpuyo sa General Santos City. Kini aron magpatala sa Alien Registration Program sa gobyerno. Nakig-alayon matud pa sa LGU GenSan ang mga personay sa Bureau of Immigration aron mapatawag ang mga langyaw.
Atong Bureau of Immigration nakiga pulong kay Attorney Haji Herrera, no, on behalf sa atoang mayora og na nag-request sila nga mag-conduct diri sa ato ang Oval Gym og murag registration sa mga foreigners.
Gapong adlaw, September 30, ang pagpatala sa mga langyaw, apan dili matud pa mabalaka tungod masundan kini karong Oktubre 9 sa kasamtangan nga tuig. Usa sa niadto sa Oval Gymnasium mao ang Indian national nga si Mandip Sidno. Si Sidno 8 ka tuig na nga nagpuyo sa GenSan ug adunay negosyo nga pautang og kwarta.
Okay lang po para ano po, safety lang sa amin yan. Ano po, dalawa kami ni Uncle, makasama kami.
Anong trabaho niyo dito sa GenSan?
Financing po.
Ah, financing. Tapos may ilang taon na kayo?
Ako po mga almost 8 years na, si Uncle ko mas matagal na siya.
Kahibaluan nga sugod tuig 2014 adunay memorandum circular ang Department of Justice ug Bureau of Immigration alang sa alien registration aron makuha ang husto nga datos sa mga langyaw sa nasud, lakip sa ginakuha ang ilang fingerprints.
So bali karon ang ginahimo karon murag profiling, no, biometrics capturing for verification of immigration and registration status. So gina-check nila karon ang mga status sa mga foreigners, illegal man or legal aliens nga naa diri sa GenSan.
InTheHeartOfChangingLives, Christopher Jason, Brigada News.